Nabigyan ng pag-asa ang isang daang distressed o displaced overseas Filipino worker mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan noong Biyernes, March one. Ito ay matapos makatanggap ang mga ito ng tulong mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan alinsunod sa strategic objectives ng probinsya. Ang mga O F W ay mula sa bansa na apektado ng digmaan ng Israel at Hamas noong Oktubre noong nakaraang taon. Bawat isa ay nakatanggap ng limang libong pisong puhunan sa itatayong negosyo o pangkabuhayan at para magkaroon ang mga ito ng kaalaman sa pagnenegosyo. Sumailalim din ang mga ito sa training. Katuwang dito ang ilang malalaking kumpanya sa bansa. Ipinaabot naman ni Attorney Christine Jamie Melchor ang mensahe ng pagbati at pasasalamat ni Governor Ramon Guico the third sa mga kontribusyon ng mga O F Ws. Nagbigay naman ng kanilang mensahe si fourth District Board Member Marinor B. De Guzman bilang Pangasinan Migration and Development Council, Vice Chairman at Provincial Peso Manager Maria Richelle M. Ragindin. Ang aktibidad ay naisakatuparan sa pagtutulungan ng Pangasinan Provincial Employment Services Office, Pangasinan Migration and Development Council, mga pribadong kumpanya at ang tanggapan ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Guico the third. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.